Kung sasabihin ko sa iyo na hindi kinamumuhian ni Satanas ang lahat ng mga simbahan, maniniwala ka ba? Sa katunayan, may isang simbahan na kanyang minamahal, isang lugar kung saan siya ay komportable, iginagalang at maging sinasamba ng hindi namamalayan ng sinuman. Ngunit bakit? Ano ang nasa loob ng simbahan na ito na ginagawa itong isang mainam na lugar para sa kanyang gawain? At higit sa lahat, paano mo matutukoy ang mga palatandaan at makakaiwas sa bitag na ito sa espiritual? Ngayon tatalakayin natin ang salita ng Diyos upang ibunyag ang mga katotohanang mas pinipiling huwag pansinin ng marami. Ihanda mo ang iyong sarili upang magtanong, magnilay at maaaring magising sa isang bagay na hindi mo pa naisip noon. At tandaan, ang video na ito ay hindi naglalayong tumukoy sa anumang partikular na denominasyon. Ang aming layunin ay gabayan ka sa isang malalim na espiritual na pagsusuri at bigyan ka ng kakayahang kumilala upang mapanatili ang iyong pananampalataya. Mula pa noong unang panahon ng sangkatauhan, ginagamit na ng kaaway ang parehong estratehiya, ang panlilinlang na nagkukubli bilang katotohanan. Sa halamanan ng Eden, hindi siya lumapit bilang isang malinaw na kaaway ng Diyos. Bagkus, nilapitan niya si Eva ng may banayad na pananalita, nagdadala ng mga pagdududa at binabaluktot ang utos ng Diyos. Sa Genesis Kabanata tatlo Talata isa, itinanong niya, "Tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan?" Pansinin na hindi niya tuwirang itinanggi ang salita ng Diyos. Sa halip, nagtanim siya ng pagdududa at pinilit si Eva na kwestiyonin ang katotohanang alam na niya. Ang parehong pamamaraan ay inuulit sa buong kasaysayan at patuloy na gumagana hanggang sa ngayon. Kaya't nararapat lamang na tanungin natin, paano maaaring kumikilos si Satanas sa loob ng isang bagay na tila banal at walang kapintasan? Mahalagang maunawaan na hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Hindi lamang gumagawa ang kaaway sa panlabas na mundo sa pamamagitan ng mga pagsubok o malinaw na tukso. Madalas, nagkukubli siya sa loob mismo ng kapaligirang panrelihiyon, nakikialam sa mga banal na gawain upang pahinain ang pananampalataya, maghasik ng kalituhan at iligaw ang mga puso. Sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata pito, Talata labing lima, nagbabala na si Jesus. "Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Lumalapit sila sa inyo na parang mga tupa, ngunit sa loob ay mga ganid na lobo."
Ang babalang ito ay isang paalala sa espiritual na katotohanang ating hinaharap. May mga lugar at lider na sa panlabas ay tila tunay, ngunit sa loob ay nagtuturo ng mga maling aral na inilalayo ang tao mula sa tunay na pagsamba. Ngayon, titingnan natin ang dalawang karaniwang kasanayan na nagaganap sa mga simbahan. Ipapakita natin ang mga ito batay sa dalawang kwento sa Biblia, kaya't mag-ingat dahil ang kahulugan ng isang kwento ay magbibigay linaw sa isa pa. Una sa lahat, ang anyo ay hindi laging nagpapakita ng tunay na nilalaman. Upang maunawaan ito, makinig ng mabuti. Noong sinaunang panahon sa tabernakulo ng Silo, kung saan ang bayan ng Israel ay nagtitipon upang mag-alay ng mga sakripisyo sa Panginoon, may nagaganap na kadiliman sa likod ng mga banal na kurtina. Ang lugar na dapat ay sentro ng pagsamba at pagsisisi ay naging lugar ng katiwalian at pang-aabuso. Ito ang kwento ni Eli at ng kanyang mga anak na sina Hofni at Pinehas. Si Eli ang punong saserdote na inatasang manguna sa espiritual na pamumuno ng Israel. Siya ang may responsibilidad na tiyaking dalisay ang pagsamba at sinusunod ang kautusan. Gayunpaman, ang kanyang mga anak na naglingkod din bilang mga saserdote ay hindi nakikilala ang Panginoon. Sa unang aklat ni Samuel, Kabanata dalawa, talata dose, inihayag na bagamat sangkot sila sa mga gawain ng relihiyon, ang kanilang mga puso ay malayo sa Diyos. Si Hofni at Pinehas ay inabuso ang kanilang posisyon bilang mga saserdote. Ayon sa unang aklat ni Samuel, Kabanata dalawa, mga talata trese at katorse, tuwing may nagdadala ng kanilang mga handog, kinukuha ng mga saserdote ang pinakamagandang bahagi ng karne, hindi alinsunod sa mga alituntunin ng Diyos. Gumagamit sila ng tinidor na may tatlong ngipin upang hukayin mula sa kaldero ang nais nilang kunin habang ito ay niluluto pa. Hindi lang ito paglabag sa mga utos ni Moses. Ito ay direktang pagsuway sa Diyos. Ang sakripisyo ay dapat ialay ng may paggalang na may partikular na bahagi na inilalaan para sa Panginoon. Ngunit ginawang pamilihan ni Hofni at Pinehas ang altar, pinapakain ang kanilang kasakiman. Bukod dito, ginamit nila ang kanilang posisyon upang takutin ang mga tao. Sa unang aklat ni Samuel, Kabanata dalawa, talata labing-anim, binanggit na kapag may tumangging magbigay ng hinihiling na bahagi, pinagbabantaan nilang kukunin ito ng sapilitan. Isipin ang hinagpis ng mga taong dumadalo sa tabernakulo upang humingi ng kapatawaran at kaaliwan, subalit sila'y pinagsamantalahan ng mga dapat sana'y gumagabay sa kanila. Hindi lamang ito simpleng katiwalian, ito ay isang espiritual na panlilinlang. Ginawa nilang instrumento ng pang-aapi ang pagsamba, ginagamit ito upang palakihin ang kanilang kasakiman sa halip na itaas ang pananampalataya ng bayan. Ngunit hindi doon natapos ang kanilang mga kasalanan. Sa unang aklat ni Samuel, Kabanata dalawa, talata dalawampu't dalawa, isinasaad na sina Hofni at Pinehas ay sumisiping sa mga babaeng naglilingkod sa pintuan ng tabernakulo. Hindi lamang nila nilapastangan ang mga handog, kundi dinungisan din nila ang kabanalan ng templo sa pamamagitan ng immoral na mga gawain. Alam ito ni Eli at sa kabila ng kanyang kaalaman sa katiwalian, nanatili siyang tahimik. Kaya't nagpadala ang Diyos ng isang propeta upang balaan siya tungkol sa kasalanan ng kanyang mga anak. Sa unang aklat ni Samuel, Kabanata dalawa, mga talata dalawampu't pito hanggang tatlumpu't anim, inihayag ng lingkod ng Diyos na ang paghatol ay darating. Nabigo si Eli na disiplinahin ang kanyang mga anak at protektahan ang kabanalan ng kanyang tungkulin bilang saserdote. Alam niya ang mga abuso, ngunit ang kanyang tugon ay mahina at kulang. Sa talata dalawampu't siyam, diretsahang tinanong ng Diyos si Eli, "Bakit mo pinararangalan ang iyong mga anak ng higit sa akin, pinatataba ang inyong mga sarili mula sa pinakamagandang bahagi ng mga handog ng aking bayan Israel?" Ito ay isang makapangyarihang babala para sa mga nagpapabaya sa katiwaliang espiritual sa kanilang mga komunidad. Hindi lamang ang gumagawa ng kasalanan ang may pananagutan, kundi pati na rin ang mga nagpapabaya at nagpapahintulot sa mali. Hindi lamang hinahatulan ng Diyos ang mga gumagawa ng kasamaan, kundi maging ang mga pinunong nagbubulag-bulagan sa harap ng kasalanan. At tulad ng bawat aksyon na may katumbas na reaksyon, ang hatol ay mabilis at mabigat. Sa unang aklat ni Samuel, Kabanata apat, talata labing isa, mababasa natin na sina Hofni at Pinehas ay namatay sa parehong araw sa isang labanan laban sa mga Filisteo.
Dinala nila ang kaban ng tipan na parang isang anting-anting. Iniisip na ang presensya nito ay magdadala ng tagumpay, ngunit sila ay natalo. Ang kaban ay nabihag at ang Israel ay dumanas ng matinding kahihiyan. Nang matanggap ni Eli ang balita, siya ay bumagsak mula sa kanyang upuan, nabali ang kanyang leeg at namatay. Ang kanyang kamatayan ay sumasagisag sa pagtatapos ng isang panahon na puno ng katiwalian at kawalang-galang sa kabanalan ng Diyos. Ngayon, isipin mo ang isang aklat na may napakagandang pabalat, may gintong palamuti, mararangyang letra at pangako ng pagbabagong buhay. Ngunit kapag binuksan mo ito, makikita mong punit-punit ang mga pahina, magulo ang mga salita at baluktot ang mga ideya. Ito ang perpektong paglalarawan ng mga relihiyosong gawain na mukhang banal sa panlabas ngunit hungkag o mapanlinlang sa loob. Tulad ng pagpapabaya ni Eli sa katiwalian ng kanyang mga anak, marami rin ngayon ang nalilinlang ng panlabas na anyo ng kabanalan nang hindi sinusuri ang nilalaman. At narito ang panganib, ang mga ganitong gawain ay hindi lamang naglilihis ng atensyon mula sa tunay na pagsamba, kundi ginagawang kasangkapan din ang pananampalataya para sa kontrol at pagsasamantala. Si Hofni at Pinehas ay nagsuot ng kasuotan ng mga saserdote, mga simbolo ng espiritual na autoridad. Lumalakad sila sa loob ng tabernakulo, humahawak sa mga handog at nagsasalita bilang mga kinatawan ng Diyos. Ngunit sa kaloob-looban nila, ang kanilang mga layunin ay makasarili. Ginamit nila ang altar bilang isang entablado at ang mga tao bilang manunood. Ginawang kalakal ang pananampalataya at palabas ang pagsamba. Ilang beses na itong nangyayari sa kasalukuyan. Maraming relihiyon, institusyon at mga pinuno na mukhang banal, ngunit ang tunay na hangarin ay personal na pakinabang, pampublikong pagkilala o manipulasyon para sa sariling interes. Nagbabala na si Apostol Pablo tungkol dito sa ikalawang sulat kay Timoteo, Kabanata tatlo, Talata lima, na may anyo ng kabanalan, ngunit itinatanggi ang kapangyarihan nito. Layuan mo rin ang mga ito. Ang dapat nating matutunan mula sa unang kwentong ito ay hindi sapat na suriin lamang ang panlabas na anyo. Dapat nating buksan ang aklat. Kailangang magkaroon tayo ng kakayahang magsuri, subukin ang mga espiritu at ihambing ang mga aral sa liwanag ng kasulatan tulad ng sinasabi sa unang sulat ni Juan, Kabanata apat, Talata isa. Mga minamahal, Huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi subukin ninyo kung sila ay mula sa Diyos. Kapag ang banal ay ginawang kalakal, ang resulta ay nakapipinsala. Tulad ng nangyari sa Israel, maaring mapunta ang mga tao sa paglalagay ng tiwala sa mga tagapamagitan kaysa sa Diyos mismo. At dito tayo dadako sa ikalawang karaniwang at mapanganib na gawain na makikita rin sa Biblia at patuloy na nararanasan sa ating panahon. Ang pangalawang kasanayan ay papangalanan ko bilang ang barko ay lumulubog. Noong madilim na panahon ng propetang si Jeremias, ang lupain ng Huda ay nababalot ng mga huwad na pangako at kasinungalingang maingat na hinabi ng mga nagsasabing nagsasalita sa pangalan ng Diyos. Sila ay mga iginagalang na tao, tinitingala bilang mga espiritual na tagapagturo, ngunit ikinukubli ang kanilang tunay na hangarin sa likod ng matatamis na salita at mapanlinlang na mga propesiya. Ang mga pinunong ito na kilala bilang mga propeta ay naglalakad sa mga plaza at templo, nagpahayag ng mga pangitain at mensaheng hindi nagmula sa Panginoon. Sinasabi nila ang nais marinig ng tao, nagsasalita ng kapayapaan habang ang digmaan ay papalapit. Nangako sila ng seguridad habang ang pagkawasak ay nasa pintuan na. Ngunit si Jeremias ay iba. Hindi siya nagdala ng mga kaaya-ayang mensahe o hungkag na pangako. Ang kanyang mga salita ay matalim na parang martilyo, mabigat na parang hatol ng Diyos. Binalaan niya ang mga tao, tinawag sila sa pagsisisi at nanawagan na bumalik sa Panginoon bago pa mahuli ang lahat. Ngunit pinahina ng mga huwad na propeta ang kanyang mensahe. Tinawag nila siyang pesimista, isang taong wala ng ibang alam kundi magbalita ng kapahamakan. Habang nagbabala si Jeremias tungkol sa pagsalakay ng Babylonia at ang nalalapit na pagkabihag, patuloy namang ipinahayag ng mga huwad na propeta ang mga pangitain ng kapayapaan at kasaganaan. Ang mga tao ay nagtipon sa paligid ng mga huwad na propeta, uhaw sa pag-asa at mabilisang pangako. Nagsalita ang mga ito ng may kagalingan, hinuhuli ang mga mahihinang puso at balisang isipan. Sinabi nila, "Hindi kayo makakakita ng espada, ni magkakagutom, kundi bibigyan ko kayo ng tunay na kapayapaan sa lugar na ito." Jeremias, Kabanata labing-apat, Talata labintatlo. Dinala ng kanilang mga salita ang mga tao sa pangarap na lupain, ngunit hindi nila alam na ang totoo, lahat sila ay unti-unting lumulubog. Si Jeremias, sa kabilang banda, ay naglakad na mag-isa.
Umiiyak siya para sa bayan, sa lungsod at sa templo, alam ang darating na kapahamakan. Binalaan siya ng Diyos. Huwag kayong makinig sa mga salita ng mga propetang nagpapahayag sa inyo. Pinupuno nila kayo ng mga walang kabuluhang pag-asa. Sinasalita nila ang mga pangitain ng kanilang sariling puso, hindi ang nagmumula sa bibig ng Panginoon. Jeremias, Kabanata dalawampu't tatlo, talata labing-anim. Sa kabila nito, pinili ng bayan na maniwala sa mas madaling tanggapin at maganda sa pandinig. Ngunit malinaw ang babala ng Diyos. Sinabi niya, "Narito ako ay laban sa mga propetang iyon, sabi ng Panginoon, na ginagamit ang kanilang mga dila at sinasabing, sinabi niya, narito ako ay laban sa mga nagpapahayag ng mga huwad na panaginip, sabi ng Panginoon, at sinasabi nila ang mga ito upang iligaw ang aking bayan sa pamamagitan ng kanilang mga kasinungalingan at kawalang ingat." Jeremias Kabanata dalawampu't tatlo, mga talata tatlumpu't isa at tatlumpu't dalawa. Ngunit hindi nakinig ang bayan. Patuloy silang tumakbo sa likod ng mga huwad na propeta, naniniwala na mananatiling payapa ang kanilang mga araw at walang kasamaan ang darating sa kanila. Mas pinili nilang magtiwala sa matatamis na salita kaysa sa mapait na katotohanan. Ngunit ang katotohanan ay hindi maaaring takasan magpakailanman. Ang Babylonia ay dumating, sinakop ng hukbo ang lupain, sinunog ang templo, winasak ang mga pader at dinala ang mga tao sa pagkabihag. Ang mga nagtitiwala sa mga huwad na propeta ang unang nahulog sa kawalan ng pag-asa. Ang mga salitang minsang tila tiyak ay naglaho na parang usok. Ang mga propetang nangako ng kapayapaan ay naglaho rin. Iniwan ang kanilang mga kasinungalingan at ang mga pusong wasak ng isang bayan na nalinlang. Si Jeremias, ang nag-iisang propeta, ay nanatili. Nasaksihan niya ang pagkawasak, ngunit nakita rin niya ang katapatan ng Diyos. Ang kanyang mga salita na dating tinanggihan ay naalala, ngunit para sa marami, huli na ang lahat. Ngayon ipikit mo ang iyong mga mata at isipin ang isang barkong naglalayag sa payapang tubig, may malinaw na kalangitan at banayad na hangin. Ang mga pasahero, tiwala, ay nag-e-enjoy sa biyahe, hindi namamalayan na sa ilalim ng tubig, may mga di nakikitang agos na dahan-dahang humihila sa barko palayo sa tamang direksyon. Sila ay nagtitiwala sa kapitan, sa mga pangakong ligtas na makarating sa destinasyon, ngunit binabalewala ang mga palatandaan na may mali.
Gaya ng barkong ito, maraming tao ngayon ang ginagabayan ng mga mensaheng kaaya-aya, ngunit sa katotohanan ay inilalayo sila sa katotohanan ng Diyos. Ang imahe na ito ay nagpapakita ng panganib ng kontrol na emosyonal at psikolohikal na ginagamit ng mga pinunong relihiyoso upang gawing kasangkapan ang pananampalataya para sa manipulasyon. Iba ito sa lantad na katiwalian nina Hofni at Fineias na ginamit ang templo para sa pansariling kapakinabangan. Ang kaso ng mga huwad na propeta noong panahon ni Jeremias ay mas tuso at mapanganib ang paggamit ng salita ng Diyos na tila kaibigan, ngunit ginagamit ito bilang pain upang akitin, kontrolin at ikulong ang mga pusong mahihinang loob. Ang mga propeta noong panahon ni Jeremias ay hindi nangangaral ng pagsisisi o katotohanan. Sila ay nangangaral ng aliw at ilusyon. Bakit? Dahil ito ay maginhawa. Sinikap nilang palugurin ang pandinig ng mga tao at mga hari upang makamit ang katayuan, proteksyon at maging mga benepisyong material. Ipinangaral nila ang nais marinig ng tao sa halip na ang kailangan nilang marinig, kaya't sinabi nila, kapayapaan, kapayapaan, kahit walang kapayapaan. Jeremias, Kabanata anim, Talata labing-apat. Lumilikha sila ng huwad na pakiramdam ng seguridad at ginagamit ang mga magandang salita upang itago ang tindi ng sitwasyon. Ang makita ang katotohanan ay hindi pagiging negatibo. Madalas, ang katotohanan ay masakit, ngunit ito ay nagpapalaya. Mas madaling marinig na sa paglipas ng panahon, ikaw ay pagpapalain ng walang anumang pagsisikap at na lahat ay magiging maayos. Ngunit mas mahirap tanggapin na kailangan mong talikuran ang masasamang gawi, iwasan ang maling kapaligiran, magtrabaho ng mabuti, magtiyaga at magtiwala sa pananampalataya upang makamit ang iyong mga layunin. Ano kaya ang mas madaling paniwalaan? Sagutin mo ito para sa iyong sarili. Hindi nangako si Jesus na madali ang landas, ngunit isang tamang landas. Siya mismo ay nagsabi, kung ang sino man ay nagnanais sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Mateo, Kabanata labing-anim, talata dalawampu't apat. Ngayon isipin mo ang iyong sariling buhay kung nais mong makamit ang isang bagay, espiritual, emosyonal o material, alam mong kailangan mong kumilos. Ang pananampalataya na walang gawa ay patay, ayon kay Santiago, Kabanata dalawa, talata labing pito. Ibinibigay sa atin ng Diyos ang lakas, ngunit nasa atin ang responsibilidad na kumilos at gawin ang ating bahagi sa anumang larangan.
Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong magbantay. May mga pinunong gumagamit ng lehitimong pagnanais ng mga tao para sa mabilis na sagot at madaling solusyon. Sinasamantala nila ang emosyonal at espiritual na pangangailangan ng mga tao na parang mga propeta noong panahon ni Jeremias at maging nina Hofni at Pinehas. Nangangako sila ng kasaganaan na walang pagsisikap, tagumpay na walang labanan, at pagpapala na walang pananagutan. May ilan pa ngang nagpapataw ng mga patakaran at paghihigpit na hindi nagmula sa Diyos. Alam nila kung paano laruin ang emosyon ng tao. Lumilikha ng siklo ng walang katapusang pagsandig sa kanila. Ipinangangaral nila ang nais marinig ng puso, ngunit hindi ang kailangan ng kaluluwa. At ang ganitong uri ng hungkag na mensahe ay hindi naghahanda sa sinuman upang harapin ang mga bagyo ng buhay. Ang ganitong uri ng emosyonal at espiritual na pagsandig ay siyang nagbibilanggo sa marami. Hindi nila namamalayan na sa halip na maglingkod sa Diyos, sila ay ginagamit upang paglingkuran ang sistemang nagbibigay lamang ng benepisyo sa mga nasa itaas. At ito ang simbahan na mahal ni Satanas. Dahil dito, maraming tao ang naglilingkod sa kasamaan nang hindi nila namamalayan. Ibig bang sabihin nito na hindi ka na dapat pumunta sa simbahan? Hindi. Dapat kang dumalo, ngunit sa tamang simbahan. Dapat mong piliin ang simbahan na nangangaral ng katotohanan, na nagpapahayag ng ebanghelyo gaya ng nakasulat at sumasamba sa Diyos ayon sa nararapat. Isang simbahan na ang barko ay patungo sa pangakong isla. Wala akong anumang laban sa simbahan dahil ako mismo ay dumadalo sa isang simbahan na aking minamahal, kung saan ako ay pinalalakas at naririnig ko ang tunay na ebanghelyo. Ngunit alam ko rin na maraming realidad na naiiba kung saan maraming tao ang may takip sa mata ng hindi nila namamalayan. Kaya kung mayroon akong pagkakataong makatulong upang magbukas ng mga mata, gagamitin ko ang aking munting impluwensya upang gawin ito. Kung pakiramdam mo ay nasa isang kapaligiran ka na mas binibigyang diin ang emosyonal na palabas kaysa sa salita ng Diyos, kung saan may kontrol na psikolohikal na ikinukubli bilang autoridad espiritual, oras na upang imulat ang iyong mga mata at tumalon mula sa barkong ito. Narito ang aking mga payo kung paano ito magagawa sa praktikal na paraan. Una, kilalanin ang panlilinlang. Tingnan ang mga bunga, hindi lamang ang mga salita. Sinabi ni Jesus, sa kanilang mga bunga ay inyong makikilala sila. Tanungin ang iyong sarili, ang iglesyang ito ba ay nagbubunga ng pagsisisi, pagmamahal sa kapwa, kababaang loob at tunay na pagbabago?
O ito ba ay nagbubunga ng manipulasyon, pagpapayaman ng iilan at emosyonal na pagkakasalalay? Pangalawa, putulin ang mga espiritual at emosyonal na ugnayan sa bulok na sistema. Hindi ito madaling gawin dahil madalas ay may malalim na koneksyon sa mga tao at alaala sa mga lugar na ito. Ngunit tandaan ang sinabi ni Pablo, huwag kayong makipamatok ng kabilaan sa mga di sumasampalataya sapagkat anong pakikisama mayroon ang katuwiran at kalikuan o anong pakikisama mayroon ang liwanag sa kadiliman? Ikalawang Korinto, Kabanata anim, talata labing apat. Pangatlo, bumalik sa salita ng Diyos. Basahin, pag-aralan at ipanalangin ang pagkakaroon ng discernment. Kailangang maging pundasyon ng iyong pananampalataya ang Biblia, hindi ang mga salita ng tao. Napansin mo ba kung paano tayo tinuruan ng Biblia ng napakahahalagang aral sa mga kwentong ito? Pang-apat, maghanap ng simbahan na tapat sa kasulatan. Huwag hanapin ang perpekto dahil walang simbahan na perpekto. Ngunit hanapin ang isang lugar kung saan ang salita ng Diyos ay itinuturo ng may seryosong pananaw, kung saan si Kristo ang sentro at hindi ang tao. At higit sa lahat, kung saan hinahamon kang lumago espiritual at magkaroon ng tunay na relasyon sa Diyos. Panglima, tulungan ang iba na mapalaya rin. Maraming tao ang nananatili sa ganitong mga simbahan dahil hindi nila alam na may ibang realidad. Ibahagi ang natutunan mo, ipanalangin sila at maging bukas upang gabayan ang mga naguguluhan o pakiramdam ay naipit. Sa huli, palakasin mo ang iyong personal na relasyon sa Diyos at kausapin siya tulad ng pakikipag-usap sa isang mapagmahal na ama, isang taong tunay na nagmamalasakit sa bawat detalye ng iyong buhay. Buksan mo ang iyong puso, maging tapat, ibahagi ang iyong mga kagalakan, takot at pagdududa. Hindi hinihingi ng Diyos ang formalidad, ang nais niya ay ang pagiging malapit mo sa Kanya. Ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso o nagmulat sa iyo sa mga bagay na hindi mo pa napapansin noon. Gusto kong marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ka ng komento sa ibaba kung naranasan mo na ang ganitong sitwasyon o kung naramdaman mong direktang nangusap sa iyo ang Diyos sa pamamagitan ng mensaheng ito. Ibahagi rin ang video na ito sa mga kakilala mong maaaring mangailangan marinig ang mensaheng ito at magising espiritual. At bago tayo magtapos, inaanyayahan kitang magpatuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos kasama ko. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen at tuklasin pa ang iba pang mga katotohanang biblikal na kayang baguhin ang iyong buhay. Maraming salamat sa pagsama mo sa akin at sa pagbibigay ng oras upang matuto at magnilay sa mga mahahalagang temang ito.
Naway pagpalain ka ng Diyos at ang iyong tahanan ng discernment, kapayapaan at masaganang biyaya. Kita-kita tayo sa susunod na video.